Hello, magandang umaga po, Ma'am Erlinda, Ma'am E. Dito kami ngayon sa bundok. Ito, magbibigay kami ng konting tulong kay Kuya. Ayan o, yung bigas natin. Yan lang ang makayanan natin, Kuya. O, yan. May mantika tayo, may toyo, kasi meron kang bihon.
Salamat po sa kaloob ng mga bagong taon ito. Kailangan, maulan naman tayo nito. Bagay sa taon-taon naman ito, nung kurang taon, ganun din.
Oo.
Hindi na lang ang mga araw.
Oo, kasi nung nakaraang taon, umulan din ang New Year natin.
Oo, umulan din.
Oo.
Tatlong taon ito, sunod.
Oo, pero ang kasabihan naman ng matatanda, swerte daw yan. Blessing. Kasi umuulan, kaso lang, ang sa atin naman, madulas.
Wala.
<laughs> Yun lang. Oh, tapos, meron tayong konting kape, saka asukal.
Okay.
Yan.
Saan siya, no?
Doon nanguha ng suha.
Ah.
Ayun, papasalamat na lang si Kuya sa kaunti nating biyaya. Yun.
Mabuhos kami ng ulan.
Oh, ilagay sa sako para hindi ma...
Walang pala ka kumulan, nadala ko yung butak ko.
Oo.
Wala. Ay, salamat.
O kasi nga kahapon sabi namin eh, umiinit eh.
Kaya ako.
Yun pala, umuulan na dito na ano.
Ulan. Mabuti lang kami, wala din baha.
Oo, yun lang.
Okay, salamat.
Ay, sige. Ingat lang sa lakad kay madulas.
Madulas nga.
Yan, malayo pa kasi yan ang bahay ni Kuya.
A few inches later.
Ayun, nabigay na natin yung ano, yung isa sa doon kay Kuya. Ito, may natira pa tayong tatlo. Yan. Kasi yung bibigyan natin na yan, hindi pa dumaan dito. Hindi rin kami makapunta sa bahay nila kasi mga malalayo at saka madulas. Yan. May tatlo pa na ibibigay, pare-pareho ang laman yan. May bigas, may ano to, bihon, may tuyo, may kape at saka asukal, bigas, yan. Yan ang kaunting mapabigay natin ng tulong pagmamahal galing kay Ma'am Erlinda Official Vlog. Yan. Antabayanan natin yung mga bibigyan natin yan kasi hindi pa dumaan dito mamaya.
Yan na, pag andito sa bundok, mga tao dito nakapaa na lang kasi madulas yung daan.
Ang ginagawa ko na tubig ko.
I-give siya ng tubig niya.
Kasi nga Papa, go.
Iwan ko na sa'yo yung ayuda niya. Ah, halika dito.
Oh, bababa.
So ayan, may bibigyan tayo dito ng ayuda, mga ka-waki, mga ka-Linda, no, mga ka-business. Halika dito. Halika dito nang.
Ano pa? Ay, aray ko.
Oh. Ma. Ito, mayroon ako dito ayuda. Oh. Dalawa kayo. Yan oh, kumpleto yan. May bihon yan.
Salamat naman.
Yan, may bigas ha.
Meron.
Ayan.
Salamat. Oh.
Sabihan mo na sa kanya. Abot mo sa kanya.
Oo.
Kay Nick, ha?
Oo.
Ayan. Ah, mga ka-Linda, mga ka-business, mga kawaki. Si Manang Dita, no? Si Manang Dita yung asawa ni Nick, yung kapitbahay ko doon. So, lagi naman natin yan binibigyan ng ayuda. Pasalamat tayo kay Ma'am Erlinda
Maraming salamat, Ma'am Erlinda.
Official Vlog. Ma'am Erlinda Official Vlog. Oh.
Ma'am Erlinda Official Vlog.
Maraming salamat po.
Maraming salamat po.
Ayan. So, ayan. Pagkanan mo na yan. Kumpleto na yan. Nandiyan na lahat.
Oo, sige, salamat.
Pati tuyo, meron na yan.
Salamat.
Bigas din yan.
<laughs> Oo, bigay ko sa kanya ang bigas.
Di ba? <laughs> Hindi ko na iniwan doon kasi baka mawala.
Nagbili siya kanina. Bigas, kalate, oo, kasi bukas, bukas lang siya.
Pag iniwan ko kasi doon, nawawala eh. Oo, pag sinabit ko doon, nawawala. Kaya sa'yo ko na lang iniwan. Okay lang? Mag-asawa naman kayo eh.
Ibigay ko naman sa kanya eh.
Oh, halik-halikan mo siya kagad mamaya.
<laughs> Matanda na mahalik-halik.
Bakit pag matanda ba, hindi na umahalik-halik?
Ah, aywan ko. Ah,
Wala na. Ilang taon ka na nga, ate?
iba ko. Matanda na ako. Nako, ano na ako, 72.
Oh, 72 na, malakas pa. Ganon kapag kalaki ka ng bundok, ang lakas mo, persa mo, matindi.
Mga kahoy, ako maigib, ako maano, ano ba yan?
Ikaw pa nag-iigib, di ba?
Pag wala tao dito, ako lang lagi mag-isa.
Tapos nagtatanim ka pa.
Tatanim pa kung may panahon. Tamad ako magtanim, kayo may kambing. Kinakain, ah, nabubuisit.
Ah,
Napapagod ang magtinanim, tapos lakainin lang naman.
dati kasi ang dami mong tanim eh.
Oh, malinis nga. Walang tanim, kinalbo ng kambing. Eh, bininta na rin ng kambing.
Ah, wala ka ng kambing ngayon.
Wala na.
O di tanim na ulit.
Ah, Araw na, sa sunod naman.
Okay, sa sunod naman na siya magtatanim. Sige, sabay tayo tanim. So tuloy na kami. Ano na, dong, kumaang manok natin. Malaki na? Inabantayan mo ba? Binantayan mo? Dong, bantayan mo ha. Para mangitlog siya ha. Kailangan pakaikainin mo siya ng mga saging. Ha? So, ayan. So, ngayon, eh, bigyan kita ng pera para bantayan mo ha. Ayan.
Di po ako marunong magbilang.
Ha?
Di ako.
Hindi ka marunong magbilang? O, ito, magkano to?
Piso.
Oh, marunong ka naman pala. 20. Ito, ano to?
20.
20 ulit. Eh, magkano na? Dalawang 20 na. Ha? Oh. Ito, ito.
Piso.
Oh, yan. Ito pa.
Piso.
O, di magkano na yan? 20, 45. Tsaka ilang piso yan?
Dalawa.
Dalawa, o di 47 na yan. Ito pa. Ay, teka lang. Mali yata. O, ito, ito, ito.
Piso.
O, di 48 na. Ito pa, isa.
Piso.
Piso din. Alam mo, piso yan. Ha? Yan. Ito. 48, 49.
Piso.
Piso. 50 na. 50 na yung pera mo. Ha? O, ito pa. Ilan to?
5.
O, di 55 na. O, ito pa.
5.
5 ulit. O, di 60 na. Dami mo ng pera dong ha. Pakainin mo manok ko ha. O, 60. Ito, ilan to?
5.
5 ulit. O, di 65 na. O, ito.
5.
5. Sa Tagalog, ano to?
5.
5. Sa English, mga kawaki. Ayan. Ayos.
May layunin, tulong sa
Yan dito sa daan. Baka may bigla kang makita ng mga gagamitan ba.
Mga subscriber Dumadami dahil sa malasakit na taglay.
So tara na, mga kawaki. Ayan. Ayos.
Erlinda, Erlinda, vlogger na may puso, nagbibigay pag-asa sa bawat video.
Ayan.
Charity ang misyon, pagtulong ang layunin.
Ayan. Si Boss Noliot.